Ano naman ang pagkain ng aso?
Aso, ah, diaper.
So, hello, what's up mga kausno? It's Medyo David Official here. So, ngayon guys, magpapagames muna ako sa kanila. At ang gagawin ko, yung mga pagkain lang ng mga animals. Syempre, pag may nanalo sila, meron silang prize. So, ano pang hinihintay nyo? Puntahan natin sila. Let's go. <laughs> Tulog ka na.
Ano na naman yan?
Tulog ka na. Tulog ka na naman.
Ano yan?
May papalaro ako sa'yo.
Palaro yan?
May papalaro nga ako sa inyo eh.
Ano palaro yan?
Tulog ka na naman eh.
Baka naman ano-ano na naman yan niya.
Hindi. May papagames ako. Pag nanalo ka, may five hundred ka. Ano, ready?
five hundred? Oo, okay.
Ready? Okay.
five hundred yan, ha?
Sige. Ano ang pagkain ng kabayo?
Kabayo?
Oo.
Tae!
<laughs> Pagkain!
Ay, pagkain ba?
Oo, pagkain.
Grass feed!
Ano na?
Grass feed!
Grass feed. five hundred. Go, five hundred.
Oy! five hundred!
five hundred. Alright.
Oy, five hundred!
<laughs> Oh, usog ka ron konti.
Tama naman, di ba?
Usog ka ron konti. Usog ka.
Tama naman, ha? Grass feed.
Usog ka. Oh, ito naman.
Panalo ka na nga yan, pinaglalaban mo.
Ito naman, si Papa Mac. Papa Mac. Ayan, tawag dito. Ipapalaro ako sa'yo, ha. Ano ang pagkain ng, ito ha, ibon.
Ibon?
Oo.
Basic naman yan.
Bakit?
Birdseed.
Birdseed?
<laughs>
Tama ba?
Tama!
<laughs> Birdseed. five hundred, five hundred.
Oh!
Alright. Ah, syempre, ito naman. Si Gachi. Chi, ikaw naman, tatanungin kita.
Ano ya? Ano?
Ano ang pagkain ng pusa?
Na? Shh, napakadali naman yan niya.
Ano?
Wala bang mahirap dyan?
Eh, nga lang, pangmadalian nga lang to eh.
Eh di ano, cat food.
Cat food.
Oo. <laughs> Tama.
Okay. five hundred, five hundred.
Pangalan mo yun eh.
Ah.
Galing naman, oh.
Alright, ikaw naman, Leng.
Ah, ano po yan?
Eto. <laughs> Ito lagi para walang alam eh. Ano ang pagkain kung may... Ano yung sinabi mo kanina?
Cat food.
Pusa. Ano naman ang pagkain ng aso?
Aso, ah, diaper.
<laughs> Bakit? Bakit diaper?
Kasi alam niyo bakit inano ko diaper?
Ah, bakit? Ano?
Kasi nakikita ko mga aso, binubungkal yung basura kaya kinukuha yung diaper.
Talino, talino.
Talino.
Oh!
Diaper?
Oh, diaper.
Diaper talaga.
Siyempre, oh, diaper. Wala naman ibang pagkain.
Diaper?
Oh!
At kanina, ano yung sa'yo? Cat food. O dapat? <laughs>
Pampers. Diaper na nga yung Pampers.
Dog food. Dog.
Large, large.
Large daw, large.
Large. Large!
Dog food.
Dog food.
Oo.
Pag hindi. Kaya kinuha ko yun kasi, kasi may nakakita kasi ako mga aso.
Oh.
Pag nakakita ako mga aso, Pumupunta sa basurahan, siyempre bubungkalin yun, mga plastic.
Ay, mga bit-bit na diaper.
Opo. Tapos kukunin yung mga diaper.
Bubungkalin nila.
Si Douglas yun.
Kamukha nito ya.
Oh, kumaya ka, oh. Kunin mo na rin. Oh, ayan.
Ya, kamukha nito yun ah. Kamukha nito.
Ka na magturo, anak ng teteng naman, oh.
Kamukha, kamukha mo yung si Douglas.
Ako lagi na nakikita nyo eh.
Kamukha ni Douglas.
Tulog ka ng tulog, ter. Ano, okay. Masaya.
Okay.
Masaya. O, tara, tong it naman tayo, tong it.
Ito.
Tong it.